Yan, good evening po sa inyo mga nice ones. Yan, ah, magandang gabi po sa inyong lahat. So itong uh, aking Nmax na aking uh, nabili ng second hand din na ano, na one thousand eight hundred uh, odometer nung nabili ko. Yan, so ito na siya ngayon. Ito pa rin siya, ganun pa rin. Kaya lang uh, ibebenta ko na siya ngayon. Ayan. So anytime from now, darating na yung buyer nito. Ayan, malapit na siya dito. So ayan ang ano niya. Yung itsura pa rin niya. Wasaring-wasari pa rin mga boss. Kaya lang ano, uh, napagdesisyonan ko na ibenta na siya dahil ano, uh, gusto kong magpalit. Gusto kong magpalit ng unit. Ayan. So, ayan. So sa ngayon, ito yung odo niya. Ayan. three thousand six hundred sixty-two. So bali may nadagdag na one eight. Nagamit ko siya ng one eight na ano, one thousand eight hundred kilometers. Ayan. So sa tagal ng panahon na nasa akin to, yun lang ang tinakbo nito. Ayan. So ayan. Magandang maganda pa rin siya mga boss. Ayan. Ayan. Bali yung nilagay kong mga ano rito, binalik ko sa stock. Binalik ko sa sa stock, ayan, pati yung ano, yung bracket nito. Binalik ko yung orig. Ayan. So bali bibenta ko siya ng ano, stock-stock lang. Yun lang naman ang pinalitan ko dito, itong itong lever. Tapos ah, naglagay ako ng bracket dito kasi may top box ako. Yun lang. So walang wala siyang nabago, lahat yan stock. Pati yung panggilid nito, uh, hindi nabuksan yan. Hanggang ngayon, uh, stock-stock pa rin yan mga boss. Ayan, ayan siya. So ayan, anytime from now, darating na yung buyer. Uy, nalaglag. Nalaglag yung aking salamin. Saan na siya? Yun. So ayan mga boss. Magpapalit lang ako ng unit. Uh, naiisip ko magpapalit ako ng, pero saka ako nasasabihin sa inyo siguro, no, kung ano yung ipapalit natin dito. Okay. Pinag-isipan ko lang kung ano yung magandang ipalit dito. So nag, namimili pa rin ako kung ano ipapalit ko rito. So sa tingin niyo mga boss, ah, ano bang magandang ipalit dito? Ah, hindi ba ako nagkamali na ibenta ito at magpapalit ako ng ibang unit dahil maganda pa naman siya? Yan. So ayan mga boss, ah, comment lang dyan sa ating ano, ah, sa ating comment box dyan kung ano po ang mas magandang ipalit dito. Uh, A D V po ba or yung uh, ibang brands? So yun, A D V one sixty, yan ang mga naiisip kong ipalit at saka yung ibang mga adventure uh, scooters na lumalabas ngayon.
Or baka hin- hintayin ko na lang na lumabas yung uh, bagong Nmax, yung turbo. Yan, yan. So yan mga boss, ah, ah, abangan nyo na lang po at ano, ah, i-reveal natin kung ano yung ipapalit ko dito ang uh, motor mga boss. Okay? Good evening po sa inyong lahat and have a nice day.